Sinimulan ko yan ay nung maliliit pa yung mga anak ko. Ginagawa ko lang yan parang extra para makatulong ako sa asawa ko na makakatulong sa aking mga anak na nag-aaral mula maliit pa sila. Doon ko na sinimulan ng paunti-unti hanggang sa nauso tong yung online nung nagpandemya. Doon ako nagkaroon ng talagang totohanang focus sa paghahanap buhay diyan sa bagoong, Fhely's Bagoong. Ang special Fhely's Bagoong ay hindi siya malansa. Hindi mo aakalain yung bagoong na nakikita mo sa iba na maalat, ibang-iba sa karaniwan mong malalasahang bagoong. Pwede mo siyang ulamin. Kailangan ang alamang na mabibili mo ay yung sigurado na espesyal. At saka yung mataba yung pagkaalamang, hindi yung parang sapal. Gusto ko yung pinaka-special para sigurado ako sa customer ko. Kasi iluluto ko yan ng maayos, kailangan hindi sila sasablay sa panlasa. Dito, by order. Gumagawa ko kung may order, maramihan. Kaya magkakaroon lang ako ng stock, konti lang. Pero pag may order na maramihan, kaya kong gawin yun. Ang bagoong Fhely ay tumatagal ng matagal. Kasi niluluto ko ang bagoong ng 3 oras. Kailangan ang bagoong ay may oras. Pagka ang pagbabagoong ay sandali lang, hindi rin tumatagal yun. Kaya kailangan inin na inin ang bagoong para hindi siya malansa. Sana po matikman niyo aming produkto. Salamat po.